Sa tanghaling mainit pero preskong may simoy mula sa puno ng akasya sa kanto, naglalakad si Neo palabas ng sari-sari store na may karatulang "Store" sa berde. Bitbit ang isang basong tubig na hinihigop niya gamit ang straw nang may marinig siyang mahinang iyak sa gilid ng bakal na barandilya sa tapat ng eskinita. Napahinto siya, humakbang pabalik at nakita ang isang malaking aso. Kulay tsokolate ang balahibo, itim ang maskara sa mukha, at matikas ang tayong-tayo na tainga. Nakaupo pero hirap na hirap makagalaw dahil may lubid na paikot-ikot sa leeg at paa, parang barenang kumonekta sa poste ng rehas. Hindi ordinaryong askal ang hitsura. Parang sundalong may tindig pero halata ang pagod sa mata. Nakapapit si Neo sa baso at itinaktak ang kaba sa sikmura. Nakadilaw siyang t-shirt na may bughaw na kwelyo at pulang gilid sa manggas at shorts na asol.
Sandali lang bago tayo magpatuloy. I-comment mo muna kung saan ka nanonood para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-tap ang notification bell para lagi kang updated sa araw-araw na episode ko ng Inspiring Life Stories. Sige, ituloy na natin ang kwento.
Napaluhod siya sa semento. Pinantay ang tingin sa aso habang ang tatlong matatanda sa likod, isang babae sa kalawang na t-shirt at maong, isang lalaking berde ang suot, at isang babaeng may t-shirt ding asul berde ay natigilan at pansamantalang ngumiti pero halatang nag-aalangan. "Huy! Neo, huwag malapit! Baka mangangat!" sabi ng babae sa kalawang na t-shirt kapit sa braso ng kasama. "Ate, sandali lang," sagot ni Neo. Marahang inilapat ang baso sa gilid, nilabas ang dalawang palad at ibinaba ang boses kung paano tinuro sa kanya ni Lolo Ben na laging may dalang pandesal para sa mga pusang palaboy. "Hindi ako masama, boy. Dahan-dahan lang tayo ha." Tumingin ang aso. Pino ang bawat paghinga. Nakatuon ang mga mata sa mukha ni Neo na para bang sinusukat kung pwede ba nitong pagkatiwalaan ang batang nasa harap niya. "Neo, huwag mong hawakan ang leeg," bulong ng lalaking nasa likod na si Kuya Ruel. "Baka kumawala bigla." Pero may napansin ang bata sa lubid. Hindi ito basta nakatali. May buhol na parang garote na kapag hinila, lalong bibilis ang higpit.
"Sino kayang tumali ng ganito?" Usal niya, saka bahagyang inilapit ang kamay, hindi pa dinadapuan ng balahibo, puro hangin muna ang hinaplos. "Okay ka lang?" Tiningnan niya ang aso sa mata. Hindi ito umungol, pero umikot ng konti ang buntot. Iyon ang unang senyales na lunuwagan ng takot ang dibdib ni Neo. Inabot niya ang baso, inislide papalapit, at pinadila sa aso ang konting tubig. Sumubsob ito, dahan-dahan, at sa bawat higop ay bumagal ang pag-ikas ng dibdib. "Buhol ang problema," sabi ni Neo. "Ate, pwede po bang pisi o gunting?" "Hala, bakit mong ginugunting?" Sabat ng kabilang babae. "Baka aso yan ng iba." "Kung kanila, bakit nakalugmok at walang bantay?" Bulong ni Kuya Ruel, pero hindi na nagpatalo si Neo sa kaba. Pinisil niya ang dulo ng lubid at gamit ang maliit na taktika ng kamay, pinadaan ang lubid sa ilalim ng paa ng aso, kinabig ang kanto ng buhol at saka malambing na sinundot gamit ang daliri hanggang sa lumuwang ang pagkakailalim ng lubid sa leeg. "Dahan-dahan lang ha, huwag kakabig," sambit niya, parang kausap ang hangin. At nang isang iglap ay bumigay ang buhol. Napahakbang palapit ang aso, halos sumubsob sa tuhod ng bata at ibinaba ang ulo na parang nagpapasalamat. "Bravo!" sabi ng ate sa kalawang, natatawan. "Ang tapang mo talaga, Neo." "Hindi po tapang, ate. Naririnig ko lang yung iyak niya." Ngumiti ang aso. Kung paano ngumiti ang aso, hindi sa bibig, kundi sa mata. May sugat sa paa, pansin ni Neo. May bahagyang gasgas ang pad ng kanan nitong arapang paa, marahil dahil sa pagkakaalumpit sa lubid. May tubig pa? Inilapit niya ulit ang baso, hinayaan ang asong na uminom, saka tinapik ang balikat nito, handa kung sakaling kumawala. Pero imbis siyang kagatin, pinagkatiwalaan siya ng aso. Nag-uto muli ito sa gilid ng barandilya, harap siya at waring nakikinig lang. Papunta si Neo sa tindahan para bumili sana ng yelo para sa nanay niyang namamalengke sa kanto. Pero hindi niya maiwan ang aso. "Kaninong aso kaya to? Baka naligaw," usisa ng ate sa kalawang. Parang may lahi no," tugon ni Kuya Ruel. "Belgian. Malinois? Mali, Malinois. Malinong?" Biro ng isa. Nagtawanan sandali ang tatlo pero agad ding tumihimik nang tumindig ang aso at bahagyang nagtaas ng ulo na parang nagbabantay.
"May tag pa?" tanong ni Neo. Mula sa ilalim ng kwelyo, hindi kwelyo, lubid lang talaga na masalimuot. Nakapa niya ang maliit na piraso ng metal na nakaipit sa hibla. Pinisil niya ito at pinakatitigan. May nakaukit na numerong 214 at tatlong letrang K9. "K9?" Kabadong ulit ni Neo. At sabay napatingin ang tatlong nakamasid. Asong pulis? O gwardya? Baka aso ng sandalo. Sunod-sunod ng hula ng mga nakatayo. At parang sumagot ang aso sa kanila. Tumahol ito ng isa, mababa at malapad ang tunog, pero hindi galit, gising. "Eh kung aso yan ng alagad, dapat wag nating pakialaman." Kabado pero maamo ang tono ng ate. "Hindi naman natin ninakaw, tinulungan lang natin. Ayan o, bumalik ng tingin niya." Totoo, ang mata ng aso ay hindi na palingalinga. Nakatuon na yon kay Neo na parang sinasabing, "Anong susunod nating gagawin?"
Sumilip si Mang Dencho, tricycle driver, mula sa kanto. "Uy, asong pulis yan ah. Nakita ko yan kahapon sa checkpoint. May sundalong huminto sa may tulay. May nawawala raw na K9 mula sa training camp sa kabilang bayan. Baka yan yun." Napatayo ang balahibo sa batok ni Neo. Hindi sa takot, kundi sa kabigat ng pahiwatig. "Kailangan nating ibalik sa naghanap," sabi ni Kuya Ruel. "Pero paano? Wala namang papel na may address," balik ni ate. "Alam ko," wika ni Mang Dencho. "Punta natin kay Kap sa barangay. Siya ang laging tawag ng mga sundalo kapag may napulot. Pero tignan mo muna yung paa, anak. Dumudugo ng konti." Tumango si Neo at sa marahang paraan, kinuha ang panyo sa bulsa. Lumang panyo na may disenyong kabute, regalo ng lola sa kanya. At inilapat sa sugat, hindi para itali, kundi para pahiran lang ng linis. "Teka lang ha," bulong niya sa aso, "masakit to ng konti." Pumikit ang aso na parang handang tumanggap ng konti pang kirot para sa ginhawa mamaya. May itinuro ang aso sa pamamagitan ng buntot, sa tubig, sa baso, sa kamay ni Neo. Nilagyan niya ng konting tubig ang panyo at mas maingat na hinaplos ang pad. "Ayos," sabi niya. "Kaya pa?" Naglakad sila sa gilid ng barandilya. Nakaluhod si Neo ng sandali pa, saka tumayo. "Sino mag-aakay?" tanong ni ate. "Ako na," sabi ng bata. "Huy!" kontra agad ni Kuya Ruel. "Baka tumalon bigla yan." "Hindi yan tatalon kapag pinakinggan mo ang hininga niya," sagot ng bata, hindi mapagmataas, parang nagtuturo lang ng salmo.
Inilagay niya ang isang kamay sa dibdib, isa sa kabila, at marahang niyaya ang aso, parang inaanyayahan ng kaibigang hindi marunong mag-Filipino pero marunong sa galaw. Dahan-dahang naglakad ang aso, sumabay sa maliit na hakbang ng bata, at ang tatlo sa likod ay napangiti sa kakaibang sabayang iyon. Isang batang 6 na taon lamang, maiksi ang medyas at maitim ang tsinelas, at isang asong mukhang alaga ng kampo, parehong naglalakad sa liwanag ng tanghaling may kalilim sa ilalim ng mga dahon. Sa barangay hall nagkumpulan ang mga tumambay. Si Kap Tonyo ay nasa loob, kausap ang isang pulis sa telepono. "Kap, may naligaw na asong may tatag na K9." "Seriously?" "Oo, ayan o." Turo nila kay Neo at sa aso. Pumasok sila sa bakuran ng barangay. Pinaupo ang aso sa lilim, parang sanay sa utos. Umupo agad at tumingin sa bata. "Wow!" Sabay-sabay nang sabi ng mga tao. "Anong pangalan mo, Yo?" Tanong ni Kap. "Neo po." "Saan mo nakita?" Ikinuwento ng bata ang bawat detalye. Ang buhol sa lubid, ang barandilya, ang baso ng tubig, ang tag na metal, at ang numero ng 214. "214, noted," bulong ng Kap sa telepono. Saka tumango. "Oo, may nakita kami. Oo, sige, hintayin namin kayo." Ibababa niya ang telepono at ngumiti sa bata. "Neo, salamat ha. May darating daw na taga-kampo para silipin kung yan nga." "Kap, pwede pong may kumot?" Tanong ng bata, para di sumakit ang puwet niya sa simento. Nagtawanan ang mga matatanda at naglabas ng sako. "Pasensya na, sako lang," biro nila. "Goods yan," sagot ni Neo, saka isinapin sa ilalim ng aso. Umayos ito at muling tumingin sa kanya, parang may gustong ibulong. Habang naghihintay, dumating ang nanay ni Neo na si Mara. Bitbit ang netbag ng gulay, kasama ang lola niyang si Loring. "Anak, gulat at takot ang timplado. Anong ginagawa mo rito at bakit may aso?" Mabilis na umusbong ang paliwanag niya, hindi sa paghahanap ng papuri, kundi sa natural na pag-aalala. Pakinggan siya ni Mara at sa huli ay humawak sa balikat ng anak. "Pwedeng sanang maging delikado yan pero hindi mo yan sinagasa. Kahit ang kaba ko, hindi umabot sa dulo. Proud ako sa'yo, pero next time, tawag agad ha." Tumango si Neo at ngumiti. "Lola, nagpasalamat yung aso sa panyo mo." "Magaling," sagot ng lola, "diyan dapat ginagamit ang mga bagay sa kapwa."
Nang mag-40 minuto, dumating ang isang itim na van na may tatak ng kampo militar.
Bumaba ang dalawang lalaki at isang babae, naka-olive green t-shirt at itim na pantalon, may bitbit na small kit. "Magandang tanghali," pakilala ng isa, Sergeant Ramos. "May nawawalang K9 kami kagabi. Codename, Radar. Belgian Malinois. Na-stress sa kulog, lumusot sa gate, sumunod sa amoy ng palengke. Hindi namin mahanap hanggang kaninang umaga." Lumingon sila sa aso na nakaupo sa sako, tangos ang ilong, at sa sandaling iyon, para bang nakilala nito ang amoy ng unit. Tumayo, umiling-iling, at bahagyang kumaway ang buntot pero hindi tumakbo sa mga sundalo. Tumingin muna ito kay Neo, naghihintay ng pahintulot. "Radar," sabi ni Sergeant Ramos. "Heel." Tumingala ang aso, umusog ng konti, ngunit hindi pa rin bumitaw ang tingin kay Neo. Lumingon ang sundalo. "Parang ikaw ang handler niya ngayon, ha?" Biro nito sa bata. "Ako po bang papayagan?" Tanong ni Neo kay Radar na para bang nakakaintindi ng grammar. Tahimik ang tahol ng aso. Isang beses kasabay ng dahan-dahang paglapit kay Sergeant Ramos. "Good boy," sabi ng sundalo. Saka sinipat ang kwelyo, ang tag, ang sugat sa paa. May gasgas. Risky kapag napasobra ang higpit ng lubid. "Sino nag-alis?" "Ako po," taas kamay ni Neo. "Ginamit ko panyo ko. Huwag niyo po akong ikukulong." Nagtawanan ang mga tao. "Ihaharap ka nga namin sa TV kung pwede," sagot ni Sergeant Ramos. "Pero dahil bata ka, dito muna sa barangay hall." Tumawa ang lahat at si Mara ay napailing na nakangiti. Doon nagwakas sa unang araw ang malaking kaba. Isinakay si Radar sa van, ngunit bago tuluyang pumasok, lumaho sa diumano'y automatic ang kilos ng aso. Lumapit ito kay Neo, inihilig ang ulo sa palad ng bata at dinilaan ng panyo na nakalitaw pa sa bulsa. "Kita tayo ulit ha," bulong ni Neo. "Kap," sabat ni Sergeant Ramos. "Bukas babalik kami. May sasabihin ako kay Neo at sa pamilya niya." Nagtaka ang lahat, ngunit wala ng oras para magtanong. Sumara ang pinto ng van, umalis ang sasakyan, at naiwan sa bakuran ang amoy ng mantika at alikabok at ang ngiting hindi mabura sa labi ni Neo. Kinabukasan, habang nag-aalmusal si Neo ng pandesal at kape na may gatas, tumunog ang katok ng pinto nila. Hindi yung marahas, kundi yung sabayang tatlong katok na parehong magalang at prangka. Pagbukas ni Mara, bumungad ang tatlong sundalo na may dalang kahon, ang K9 unit na logo sa dibdib at sa kanilang tabi si Radar na naka-harness na, nakaayos ang balahibo at parang mas masigla na ang tingin. Nasa likod din si Kap Tonyo at si Nurse Pia na kapitbahay pala sa kabilang block at ilang bata sa kapitbahay na pasulyap-sulyap. "Magandang umaga," bati ni Sergeant Ramos. "Kumusta? Pasensya na at napaabala. Pwede ba kaming pumasok sandali?"
"Ay oo naman," sagot ni Mara. Nagulat pero may galak. "Ano po yun?" "Si Radar," sabi ng sundalo, tumingin sa aso. "Opisyal na K9 ng unit namin sa Search and Rescue. Kagabi, pagkatapos niyo siyang i-turn over, dumaan siya sa check-up. May konting abrasion lang sa pad. Nilinis na. At dahil sa kwento ni Cap tungkol sa buhol sa lubid at sa paraan ng pagkalma ng bata, nag-usap-usap kami ng unit at ng hepe. Kami ang dapat magpasalamat, hindi lang sa pagtulong, kundi sa pagtrato niyo sa kanya bilang kasama at hindi bilang kagamitan." Ibinaba ng kasama niyang sundalo ang kahon sa lamesa. May laman itong ilang canned dog food, first aid para sa pets, at maliit na plaque na may nakaukit: "Pagkilala kay Neo na nagpakita ng tapang at malasakit sa K9 Radar." Napanganga si Neo at napatingin kay nanay. "Anak," bulong ni Mara, "sa'yo yan. Pero higit pa sa plaque," patuloy ni Sergeant Ramos, "may dalawang bagay pa kaming gustong gawin. Una, gusto namin kayong imbitahan bukas sa kampo para makita mo kung paano si Radar nagtatrabaho. Paano siya nagsasalba ng tao sa guho, paano siya sumusunod sa utos, at paano din siya pinapahinga at minamahal. Pangalawa," huminga siya ng malalim at ngumiti kay Mara at kay Lola Loring. "Kapag nagretiro si Radar makalipas ang isang taon, may opsyon ng unit na ibigay siya sa pamilya na kaya siyang alagaan at may malalim na koneksyon sa kanya. Kung bukas ang nanay mo at lola mo, isusulat namin ang pangalan ni Neo sa listahan bilang unang tatawagan." Parang huminto ang oras. Sumirit ang kilig sa pader. "Talaga po?" Halos mapatili si Neo. "Oo, pero may kondisyon. Kailangan mong matuto ng tamang alaga, tamang salita at tamang pahinga. Hindi laruan si Radar. Kasama siya." "Kaya ko po," sagot ng bata, walang patumpik-tumpik pa. "Kaya natin," sabay ni Mara, "basta may gabay." "Radar," utos ni Sergeant Ramos. "Salubong." Tumakbo ang aso, hindi sunod-sunuran, kundi sabik, at tumigil sa harap ng bata. Inangat ni Neo ang kamay, gaya ng kahapon, at sinabi sa mababang tingin, "Dahan-dahan lang tayo ha." Umupo ang aso na parang sundalong tinapik ang puso at sinabing, "Oo." Napailing ang lola at natawa habang napapaluha. "Tingnan mo nga anya," sabi ni Lola Loring. "Kahapon lang, dinumog niyo ang buhol. Ngayon, ang palit, buhol ng puso."
Inanyayahan ng mga sundalo ang mag-ina at si Lola sa labas. Doon sa tapat, malilim dahil sa puno at may relas na bakal tulad ng kahapon, pinakita nila kung paano kumikilos si Radar sa mga simpleng utos. Sit, stay, track. Nagtago si Cap doon sa likod ng tricycle at pinahagilap ang panyo ni Neo na nasasawsaw pa sa pawis kahapon. Inamoy ni Radar, kumampay ang ilong at parang tren na maikinat, sinundan ang amoy patungo sa gilid ng relas. Sa eksaktong lugar kung saan unang nagtagpo ang aso at bata. "Diyan kayo nagtagpo." Tumandong si Neo. Hindi mo mapigil ang ngiti. Parang tinatahi ng aso ang alaala kahapon pabalik ngayon. Iniuuwi sa kwento ang isang kanto ng buhay na akala mo'y lilipasan na lang. Nang matapos ang maliit na demo, nagharutan sandali ang mga bata sa kapitbahay pero maingat silang lumapit. Pinayuhan sila ni Sergeant Ramos. "Mga anak, hindi lahat ng asong may harness ay pwedeng lapitan. May nagtatrabaho, tulad ni Radar. Pero kung may asong naliligaw na mukhang kailangan ng tulong, gawin ang ginawa ni Neo. Humingi ng tulong sa nakakatanda, kalmahin ang sarili, at unahin ang kaligtasan ng lahat, sa aso at sa tao." Tumandong ang mga nanay at si Kap ay natawa. "Gagawa tayo ng poster. Paano lumapit sa asong hindi mo kilala? Tapos ilalagay ko ang mukha ni Neo rito." "Kap naman," nahihiyang sagot ng bata. "Huwag naman mukha, pangalan na lang." "Sige, pangalan." Sabay tawa ng lahat. Bago umalis ang mga sundalo, may isang sandaling alanganin. Si Radar na kanina pang nakadikit kay Neo ay parang ayaw pang sumakay. "Sige na, boy," bulong ni Neo. Hinaplos ang batok. "Babalikan kita bukas sa kampo." Tumitig ang aso sa kanya. Tumahol ng beses na parang binibilang ang oras at saka sumunod sa handler. Paakyat sa van. "Magkita tayo ulit ha," pangako ni Sergeant Ramos at may dalang tsinelas si Radar para hindi na magagasgas ang paa niya sa sementong kalsada. Biro nito, sabay kaliwang ngiting na may pasalamat. "Naku, tsinelas pa talaga," hirit ni Cap. "Baka slippers na ang suot nitong aso pag parade." Habang lumalayo ang van, sumunod ang tingin ni Neo hanggang mawala sa liko ng kanto. Hindi iyon lungkot na pahapyaw, iyon ay lungkot na may kasamang saya. Gaya ng pagsara ng isang magandang pahina dahil alam mong bubuklatin mo ulit bukas. Pumasok sila sa bahay at ang plaka ay inilagay sa ibabaw ng lumang aparado sa tabi ng oragan.
Kinagabihan, bago matulog, tinitigan ni Neo ang panyo niyang may konting bakas pa ng pawis at tubig at tahimik na nagpasalamat sa paraan ng mundo. Kung paanong minsan ang pagtulong mo sa isang nilalang na hindi nagsasalita ay bumabalik sa pinto mo kinabukasan kasama ang mga taong sinanay para magligtas. At may tahimik na aral na pumasok sa isip niya, na ang kabutihan, kapag binalutan ng tapang at kababaang loob, ay nakakaakit ng higit pang kabutihan. Na ang mga buhol, basta't hinila sa tamang direksyon, ay nabubuhol din ng mga bagong ugnayan. At ang mga sundalo, ang mga aso, at ang batang mukhang maliit sa tabi ng barandilya ay magkakatulad sa puso. Pare-parehong naghihintay na may magsabing, "Dahan-dahan lang tayo ha." Sa umagang sumunod, handa na si Neo para sa pagpunta sa kampo. Nakadilaw pa rin na t-shirt, malinis ang panyo sa bulsa at may dalang malamig na tubig dahil alam niyang sa bawat pagkikita nila ni Radar, hindi lang aso ang natututo. Pati siya, unti-unti ring nagiging sundalo ng kabutihan sa maliit na kalsada kung saan unang nagkalas ang buhol.
Dito na nagwawakas ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Anong aral ang nakuha mo? I-share mo sa comments para mabasa natin lahat. Kung nagustuhan mo ang episode, bigyan mo ng thumbs up, mag-subscribe na, at itap ang notification bell para di ka mahuli sa susunod na inspiring story. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong kwento. Kita-kits ulit bukas ng umaga, so stay tuned.